B. Tarang! Voila, ang ganda. <laughs> Welcome back to my channel! So for today's vlog, marami tayong unboxing ngayon guys kasi dumating yung mga parcel ko ngayon. So, tingnan natin kung anong laman nito. Dali na. B. Tarang! Voila, ang ganda. <laughs> Dali na, B! Tabangi ko. Hala guys, tingnan mo oh. Maganda yung pagkabalot. May regalo ako sa'yo.
Unsa man?
Dito.
Unsa man na?
Abliha.
Kaguran.
Mm. Taro nga, open. Open for me. Tapos,
Kung ikaw jud mo open.
kani guys, ato ning i-open. So, mayroon pa tayong unboxing ito. Unboxing natin guys. <laughs> Unboxing natin yung anong laman nito mga besh. Tabangi ko ha. Ato limpyuhan ang kwarto nga to. So, ganito siya guys, no? Cordless pala to. Ito yung vacuum na pang-cleaning sa carpet talaga. Yung malinis. I-steam yung carpet ba? Tingnan natin kung maganda ba yung model niya. So, ito yon nabili namin. Tabangi ko ani be. Napanay extra. Yay! <laughs> Hello guys! <laughs> Mayroon na kaming kaguya, kaguran. Oh, di ba? Di na kami manghihiram. Mayroon pang extra? Tingnan mo. Ano pang meron? May love letter pa. Ayan, may love letter. Buksan mo to katong isa. Ah, may kuskus pa siya guys. Kasama. An extra. Ayan oh. Tsaka pang extra. So, dito natin. Ayan, may kaguran na kami. <laughs> May kaguran. Para makapaggawa kami ng gawa kami ng ano, puto kutsinta guys. O ito. Buksan mo. So, ito buksan mo.
So, ito namang malaking karton. Ito naman, <laughs> ito naman, naka-D H L siya, guys. So, ito naman, voila! Mga damit. Mga damit to, guys, na ano, mga damit. Tingnan natin kung gaano kaganda. I-, i-, i-set up na. So, ang cute. O, di ba? Tarang. <laughs> Ang cute nito, mga besh. O, tingnan niyo, oh. So, itago ko lang to kasi kay Eliana to. So, maraming mga damit dumating, guys. So, ito na naman yung mga ano namin. Bagong mga damit. Tapos ito. Ito, maganda to. Ano kaya size nito? Mga dress to, oh. Mga dress, mga besh. Medium. Ayan, ang ganda. Oh. So, ganito guys yung mga nakuha ko sa online. So, ganito siya. O, diba? So, yung isa naman, ito na yung maganda. Marami siya, guys. Oh. Tsaka ito. Ang dami. Wala. Ito yun. Maganda rin ito. Three years old. Three years old. Three years old. Ang dami palang damit ni, ni baby. Kay Eli pala to. Ito naman large. Wala na. Dami pala. One, two, three. Tatlo pala.
So, ito, maganda siya guys. Small to medium. Medium. Sa akin. Kay Ilish. Akin. Akin. Ito, tingnan ko to. Ano ba? Maganda ba to? Try natin buksan. Ah, ito yung susuot ko sa New Year. La, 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 la. Ang ganda.
Magana. So, mayroon kaming bagong vacuum mga besh. Galing sa Amazon.